Ngayong araw nga guys, meron tayong lugar na pupuntahan. Medyo malayo to, kaya kailangan natin i-check ang mga gulong. Mahirap na pag gulong magka-aberya. At siyempre, hindi mawawala ang ating gas. Hindi tayo maabala sa daan. Oras na para bumiyahe.
Alright mga tol, so ngayong araw ay meron tayong pupuntahan na kung saan ay marami kang makikita nagbabanking-banking. Alam nyo na kung saan yon? Ang Devil's Corner ng Marilaque. Alright, so hindi naman tayo punta doon para maging kamote. Ang atin nakita ko ng magaling magbanking. Kasi hindi ko makagawa sa sarili ko, kaya sa kanila ako manonood. Maghanap tayo ng mga magaling doon bumangking, gingging. Travel time natin doon mga tol, 1.5 hours lang, 43 kilometers. Dahil paglinggo doon mga tol, ang daming mga tao doon at dinadayo din dong Devil's Corner na yon. Ang daming papapasikat doon. Siyempre ang dami ng madisgrasya doon, pero hindi naman natin gusto yon. Siyempre sa mga gustong magpapasikat, mangyayari at mangyayari talaga yun sa kanila. Pero sa atin, siyempre dandahan lang tayo. Start ng travel natin mga tol, 12:50. So medyo natanghali na tayo papunta doon. Dapat mas maaga. First time natin pumunta doon mga tol, kaya ingat talaga tayo. Ako pala magpapasalamat mga tol sa inyong lahat, sa sumusuporta sa akin. Lalong-lalo na sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo. So ngayon, hindi muna tayo maglalamove dahil gusto ko mapuntahan yung Marilaque. Kaya Marilaque muna tayo ngayong araw. Sa sunod na araw tayo maglalamove uli.
Nabigla nga ako rito, akala ko walang checkpoint. Ito talaga si Waze. May kapakana dito. Kinuha ko na nga yung mga kailangan ni sir para smooth lang tayo at hindi na tayo maabala pa.
Gracias. I love you.
Thank you, thank you. Akala ko mahuli na tayo mga tol. Kahit linggo pala may checkpoint. Kinabahan ako bigla doon. Woo! Alright, alright. Malapit-lapit tayo mga tol. Time check natin, 12:55. 52 minutes and 33 kilometers. Malapit na. Ayun na, may bundok na. May nakita tayong bundok. Yun na yun. <laughs> 18 minutes na lang. 12 kilometers. Lapit-lapit na mga tol. Makita na natin ang ating hinahanap na banking-banking ng iba. Oh. Ngeng, oh. Talaga ng pangpakaangas. Grabe, ang lakas ng hangin, oh. Parang pinipigilan ako eh.
Grabe oh, patay na yung mga damo talaga oh. Eto na. Eto na talaga oh. Magdahan-dahan lang tayo rito oh. Banking, banking. Napakaangas. Grabe oh. Grabe yung banking dito oh. Napakadelikado nga lang kasi may vulcanizing shop dyan. Tapos lumiit yung kalsada. Grabe oh. Talagang mapapabengking ka talaga <laughs> dito. Grabe te. Grabe, ang ganda oh. Pag naka-big bike ka nito, sigurado banking ka. Oh, grabe naman talaga dito oh. Ay talaga naman makapabengking ka. Ang daming namimitik dito oh. Pitik-pitik lang. Tayo na, hindi makakakit yung motor ko ah. <laughs> Wala nang energy. Shit! Ito na yun oh. Oh, oh, napakaangas. Oh. Grabe te ah. Dandan lang tayo.
2 hours later.
Alright guys, so nakapunta na tayo sa Devil's Corner ni Marilaque. So uwi na tayo ngayon dahil konti lang yung tao. Konti lang din nagbibanking-banking.
Pasensya na kayo guys, na konti lang yung nakita nyo yung bumengking-bengking dahil nga akala ko buhay pa yung aking camera, yun pala nalubat na. Tinatamad daw silang bumengking-bengking kanina yung mga naka-big bike. Meron kasi nadisgrasya doon at yun nga hindi natin nakuha na ng video dahil nga nalubat yung camera natin. Pumuntang masaya, pag uwi malungkot dahil sa damage ng motor niya. At dito ko lang din tatapusin ang ating episode. Maraming salamat sa panonood.